Mga kapatid, nakakalungkot lang, kagabi ay sumiklab ang napakalaking sunog sa Tondo na nag-iwan ng daang-daang pamilya at nawalan ng mga tahanan. Sa isang iglap, lahat ng kanilang pinaghirapan, lahat ng kanilang inipon, at lahat ng kanilang ginhawa sa lupa. Totoo nga, lahat ng bagay sa mundong ito ay naglalaho. Ngunit mga kapatid, nais kong ipaalala sa inyo, ang mga ganitong pangyayari ay hindi lamang aksidente. Hinahayaan ng Diyos na mangyari ang mga ito upang magising tayo. Ang mundong ito at ang lahat ng hawak nito ay pansamantala. Walang permanente sa mundo. Gaya ng nasusulat sa 1 Juan chapter 2 verse 17, ang sanlibutan at ang mga pagnanasa nito ay lumilipas. Ngunit ang sino mang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nabubuhay magpakailanman. Amen. Malinaw na sinasabi sa atin ng Diyos, huwag mong ibigin ang mundo dahil ito at lahat ng naririto ay maglalaho. Dapat din nating tandaan, si Satanas ay palaging gumagawa ng kaguluhan. Siya ang sumusunog ng pag-asa, tinatago ang katotohanan at nililinlang ang mga tao sa pamamagitan ng kasiyahan at kayamanan ng mundong ito. Ngunit hindi tayo dapat magpalinlang, gaya ng sinabi ng ating Panginoong Hesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino mang makaparoroon sa Ama maliban sa pamamagitan ko." Juan chapter 14 verse 6. Amen. Mga kapatid, tignan natin ang trahedyang ito bilang paalala mula sa Diyos. Sunog, aksidente, sakuna. Ang lahat ng ito ay nagsasabi sa atin na ang bukas ay wala sa ating mga kamay. Ngayon na ang oras para magsisi. Kung nakikinig ka ngayon, huwag mo nang ipagpaliban pa. Huwag mong ipagpalit ang iyong kaligtasan sa pansamantalang kaginhawahan ng mundong ito. Lumapit sa Diyos, buksan ang iyong puso at tanggapin ang kanyang paanyaya. Mga kaibigan, lilipas ang mundong ito, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Ang ating tunay na tahanan ay wala sa lupa, kundi sa yakap ng ating Ama sa langit. Kaya habang may pagkakataon pa, piliin nating sundin siya at mamuhay para sa Kanya. Kung gusto mong mas makilala ang Diyos at ang Kanyang salita, iniimbitahan ka naming sumali sa aming pag-aaral sa Biblia. I-type lang ang Bible Study at makikipag-ugnayan kami sa iyo. Naway ang mga kaganapan sa Tondo ay magsilbing isang malakas na paalala sa ating lahat. Ang buhay ay maikli, ngunit ang kaligtasan kay Kristo ay mananatili magpakailanman. Siyang tunay. Purihin ang Panginoon. Salamat sa Diyos. Amen.